Mga kaibigan, tayo po ay mag-harvest na po ng ampalaya. <laughs> Pa-harvest na. Parang malawak yung ano, no? Parang malawak yung taniman. <laughs> Dali lang. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan. Eh, malaki na po yung ano, yung ampalaya. Okay, naka-harvest na tayo. Ma-harvest na tayo. Okay, let's go. Ayun, oh. Ayan. Sigurado na itong ang tawag yan, pagluto. Yung may itlog.
Ginisa.
Okay, ginisang ampalaya mga kaibigan. Yan, okay. Ayun, yun nga oh. Mayroon pa nga ditong mga iba pang mga nagbubunga mga kaibigan oh. Ayan oh. Ayan, marami pa sila. Oh, pero yung napapansin dito ay may mga parang nag-ano na, napatay na yung mga iba. Dahil yung mga maliit na sanga mga kaibigan, pinuputol ko po yan. Doon po ko sa main po na yung stem, yung aking pong pinapatakbo. Ayan oh, ang dami nila.
Gapang.
Okay, ayan, pinapagapang pala. Okay. Ilang puno lang ito. Kunti na po rito. Kaya ngayon dito po tayo.
Tatlo.
Ay, meron tayong ano dito. May sitaw pa. Okay. Harvest po tayo ng sitaw. Yun oh, meron tayong mga ano rito mga kaibigan oh. Kamatis, yan. Saka siyempre, di mawala yung okra. Yan, yung paborito natin yung okra. Mag-harvest natin yung okra ngayon. Yung papaya natin, oh. Nabili po natin ng mga kaibigan ng ano, yung maliit pa. Ay, 40 pesos. Yan, nakabili po tayo. Kaya dito tayo sa sitaw muna. Kaya sa sitaw tayo mga kaibigan. Yan oh. Maliit na po itong area ito. Nasa mga 100, 80 square meter mga kaibigan. May sitaw pa ko na, ano. Ayun oh. Saan natin? Ano. Okay, ito na yung aming na-harvest na, no. O, sigurado na ito mamaya. O, sitaw, meron na. Nag-umpisa na magbunga. Ay, ang haba niya. No? Ang haba mga kaibigan, oh. Sige, putulin mo na yan. Okay, dapat guguntingin mga kaibigan para hindi masaktan. Yan. Marami pa yata ito, babe. Yan oh. Lagay natin sa timba. Yan oh. Yan oh. Yan mga kaibigan, oh. Lagay natin sa timba. <laughs> Ayan. Islalim pa, baka meron pa. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan. Okay. Ayos. Ay, may isa pa na ano, oh, kinakain ng ano. Sino kayo kumain yan? Ha? Huwag na yan. Asi, putulin mo na. Baka may makuha pala tayo yan. Okay, doon sa puno, pinakapuno. Yun, baka marami pa silalim. Yun, nakabitbit naman tayo. <laughs> Ayun, sa likod. Okay, silalim.
Sila ito.
Diyan naman tayo sa okra mga kaibigan, oh. May okra pa tayo dyan, oh. Yun, oh. <laughs> Ayos, meron pa dito sa kabila yata. Yun, kailangan putulin talaga yung okra mga kaibigan. Dahil pag matigasan yan, matigas po yung okra. Ayun, medyo matigas konti yan. Konti ang bunga niyan pag ano. Meron pa sa kabila. Yun, eh. Yun naman, naka-okra naman tayo. <laughs> Ayos. Sa may dulo, yun oh.
Yan. Ayun oh. Talaga naman. Tingnan mo, pag talagang may tinanim, meron talagang aanihin. Oh, nandiyan po yung ating mga manok dyan sa gilid oh. Yun oh. Oh, nakanet kasi tayo. Naglagay po tayo ng net dito para magpasok yung ating mga alaga. Kasi titirahin niya ng mga alaga mga kaibigan. Okay, dito naman. Meron pa oh. Hello. Yun. Ito. Ito.
Kunin na yan.
Ayan. Okay, let's go. Ay, nakarami na tayo. <laughs> Okay. Wala na. Okay, ito na. Ay, sabi nyo. Ito, libre na ating mamaya. Yung ating tanghalian, oh. Ayos na. Okay. Yung talong natin mga kaibigan, oh, nag-umpisa na rin pag ano. Nag-umpisa na rin siya mag mulaklak. Yun, marami na rin sanga. Oh, nakailang puno din tayo mga kaibigan. Okay. Isipin mo, makaka-harvest na ng talong. <laughs> Ayos. Yun, dito po sa ating maliit po na 80 square meter. Ay, 80 square meter do na area. Yun, may tinaniman po natin dito.
Ayun bunga soybeans.
Okay, ay talaga naman mga kaibigan, oh. Yung ating pong soybeans, <laughs> ay, nagbubunga na. <laughs> Talaga. Yan. Okay, ang dami palang bunga ang soybeans. No? Ang daming bunga, oh. Tingnan mo, napapansin ko ito mga kaibigan, oh. Soybeans ito. Yan, nabili ko po yung buto sa Shopee mga kaibigan. Dahil gusto ko pong magparami nito dahil ihalo ko po doon sa aking feeds para po sa aking manok. Ang soybeans, isa sa mga magandang protina para po sa manok mga kaibigan. Isa sa mga content po yan ng bahog, yung patuka ng manok. Kaya dito tayo, oh. Dami! Tingnan mo, dami ito. Yung puno lang dito ay nasa 100 pieces lang po mga kaibigan. 100 na puno lang ito. Yung ating pong tinanim dito. Dami bunga. Yan oh. Yung mga green yan na sa lalim mo, yan oh. Bunga yan. Ano. Yan. Paket po yan dyan. Okay, dyan oh. Yan. Ay, dami tayo dito ma-harvest na naman. Yan. Yun yung kamote mga kaibigan oh. Yan. Kakaunti lang yan dyan. Mga nasa, ano na yan, 8 piraso mga kaibigan. Pero, nag-experiment po ako dyan kung ng pagtanim ng kamote. Hindi ko po yan pinakalat mga kaibigan. Pinaikot-ikot lang po dyan yung katawan ng kamote, tinatakpan ko. Yan. Niobserbaran ko mga kaibigan kung maglaman. Yan. Bagong experiment naman sa ating pagtatanim dito. Di ko konti-konti lang pero nagkuha po tayo ng mga experience mga kaibigan. Okay, papaya po natin oh. <laughs> Ay, talaga naman. May okra pa dyan. Okay, kunin mo na. Yan oh. Yan mga kaibigan oh.
Okay. Tingnan mo yung alagbati natin, ha. Yung alagbati mga kaibigan, oh. Oh, yeah. <laughs> Grabe. Oh, ganda. Masarap sa munggo yan. Saka yung ating kalabasa na mulaklak na yan, oh. Namumulaklak na. Okay. Meron po tayong patula rito. Gumagapang na rin. Eh, siyempre naman, hindi mawawala yung ating pong napakasarap na pipino. Uy, ganito, nabubunga na rin, oh. Yan, nagbubunga na. Parang may uod. Ay, naman pala. Ayun, nagbubunga na, oh. Oh, may bunga na. Yun. Ayun, oh. Yan, mga kaibigan. Kaya dito, ay talaga naman, hindi nabibili ng gulay. Kaya, shout out sa mga may mga lupa dyan na mga 80 square meter o 100 square meter na bakante. Okay, taniman ng gulay. <laughs> Di ba? O, ito mga kaibigan, oh, yung kinukuhaan po natin na ano, kinukuhaan po natin ng ano, palaya. Oh, sure na yan. Di ba? Kakain na rin tayo dyan. Makakuha na tayo. Kaya mamaya, minabi yung lulutuin mamaya. Okay. Eh, siyempre naman, hindi mawawala yung ito yung ating saging na latundan mga kaibigan, oh. Okay, Mayo. Ngayong May, ay harvest na po tayo niyan. Yeah, oh, si papaya, nagdilaw-dilaw na yan, oh.
Ay, hinog na yan.
Nahinog na. Yun, oh. Eh, pwede na natin yung kakunin yan. Sa bandang gilid mga kaibigan ay nagdidilaw-dilaw na. Yun. Okay, yung paligid po natin, dyan po ang paligid natin, okay, no? Okay. Dito lang po tayo. Okay. Shout out Ate Joy 721, Lola Vlog, Linda Carpenter, Dong Henry. At shout out din Kalingap Team, Kalingap. Yan. At kay Kabayang Manny, yan, dyan sa Australia, shout out po. Okay. Sa ating mga secret viewers, hindi ko maisa-isa, nakalimutan ko yung iba. <laughs> Pero hayaan nyo, isa-shout out ko po kayo. O, dito sa ating pong maliit na taniman. Okay. Hindi ko pa kayo napasyal po sa aking pong mga manok. Next po ay mapasyal po tayo sa aking pong mga manukan mga kaibigan para kayo ay ma-encourage po na mag-alaga din po ng manok pag uwi ninyo ng Pinas. <laughs> Di ba? Okay, dito tiyaga-tiyaga lang dito na ano, pagtatanim. Sa ating pagtatanim mga kaibigan ay kumukuha po tayo ng kaalaman na mismo na maka-observe tayo kung ano po yung dapat gawin. Kaya yung ating mga tanim, tag ilang piraso lang, may 5, 10, ganun lang. Hindi tayo paramihan dito, you know? At least sa ating pagtatanim ay meron tayong matutunan, di ba?
At masaya, siyempre, at may pagkukunan tayo na pagkain araw-araw. Yun oh, tignan mo yung ating pong mga ano dyan, mga sa Bisaya pa, balanghoy mga kaibigan, bulanghoy. Ha? O kanggos po dito. Ang tawag pa nito? O, kanggos o kamuting kahoy. Yan, kamuting kahoy. Kamatis, wala pa tayong kamatis. Yan po, nag-ano pa lang siya, ito, nagbubulak-bulaklak pa lang. Saka pinoproling natin mga kaibigan. Okay, ready na po yung ating pong pangtanim na ano, saging. Sabi po, may mga tumutubo na rin sa ating mga saging dyan mga kaibigan. Lakatan, senyorita, halo-halo na. At saka yung latundan. Okay, may itatransplant pa tayo dito iba. Ayun oh. Yun, may mga maliit pa dito mga kaibigan. Okay, tayo nagsubok na rin tayo ng pakwan. <laughs> Nandiyan may pakwan tayo dyan, tinanim. Okay. Shout out sa lahat.
Mais.
Uy, may mais pala isang piraso. <laughs> Tingnan mo nga, may mais pa pala rito. Hindi ko na yan, pinutol. Pinaano ko na siya. Sana magbunga siya para gawin nating seedlings yung kanyang bunga. Okay, thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.